Hello guys! What's up, mananap? Ang sa diha? Andito kami ni Daddy guys sa City Hall. Kasi may pinapa, ano si Ininday sa amin, pinapa tanong sa Civil Registrar's Office, City Registrar's Office pala, tungkol doon sa document ni Alas. Eh, hindi siya makapunta kasi meron pa siyang exam, guys. Kawawa naman yung anak ko eh. May interview tapos may exam pa. So, hindi siya makapunta. Kami na lang. And then after is, bibili kami ng groceries. Kasi parang naubos na yata. Or konti na lang yung groceries namin. Eh, next week pa yung sweldo. Buti na lang hindi ko ginasta yung pera na na-credit sa akin. Hindi ako gumagasta-gasta ng basta-basta, guys. Kasi kailangan talaga merong pondo. So, papasok na kami guys sa City Hall. Dito kami dumaan sa Luyo kasi dito kami nagpark din sa likod. <laughs> Sa Luyo naman. Mamaya uli guys. So we're done guys sa City Hall. So ang kulang na lang pala talaga is the certified true copy ng marriage license ni Ninya. Nagpagawa kasi si Ninya guys or ng ano, affidavit of legitimation na ni Alas. Kasi when she got pregnant with Alas, hindi pa siya kasal noon kay Butchoy. So, pero okay nga lang din naman. Eh, kasi when she gave birth to Alas, ang pinagamit naman niya na apelyido is Hukom na. Yung apelyido na ni, sino ba yan? Butchoy. Pero just to, ano lang ba, parang to protect the child for any technical ano niya later on when he grows up. Kaya nagpagawa. Yung isa sa mga ninang kasi ni Alas guys is lawyer. So, ginawa niya ng ganun si Alas. Hassle pala yung ganyan guys. Kailangan pa ng marriage license, both PSA and certified true copy, yung mga ganyan. Dami pang mga kailangan, mga sedula. So, okay na yon. Pero at least, alam na nila kung paano nila, saan sila kukuha ng, ano, ng certified true copy. So, we're on our way sa Sea Oil. Dito na lang kami magpapagaso guys. Kasi kagabi, ginamit to na niya. Naubos yata yung gaso. Eh, walang pera pa muna si Ninya ngayon guys. Kulang sa budget. So ako na muna ang mag-aabono. Kawawa naman yung anak ko. Wala naman kaming masyadong lakad. Ang lakad lang kasi namin ni Daddy ngayon is mag-grocery kami dyan, oh, sa may Linaw. Ada, tas Robinsons na kay lami na ilang baboy diha.
Wala akong ligo. Yay. Pero nagkilay ako, guys. Susuot ko sana yung nabili kong ano guys, pre-love. Pero nakalimutan ko. Ito yung nahablot ko, t-shirt. Ito lang kasi yung pinakamadaling mahablot sa cabinet. Cabinet. Hindi yan cabinet guys, ha? Cabinet. <laughs> Char. So, supposedly, sasama nga si Ninya. Kasi gusto niya sumama mag-grocery ba. Sama ka na lang eh. Kasi meron siyang exam. Pero I'll call her when we ano do the shopping, the grocery shopping para ano ko siya kung ano yung gusto niyang biscuits. Pero sabi ni Daddy, hindi na daw ako bibili ng Oreo kasi masyado daw matamis. So, ang bibilin ko mga ano na lang, Skyflakes, mga ganon. Unsa to tong gikaon nga biscuit?
Itong Presto nga peanut, lami mo.
Katong gihatag nimo nako sa patay dito sa kuan lami to nga biscuit kay tabang kayo.
Ah, Rebisco.
Rebisco o kato.
Lami to daw.
So, traffic doon sa ano guys, Lawaan na Robinson. So, here we are na lang sa Robinsons Tabunok. Kasi pareho lang din naman guys yung mga tinda nila dito. And then, after namin dito guys, pupunta kami sa FUS, FUS na parang mall. Kasi meron dong mga department store guys where nagbebenta sila ng mga terno ba? Mga terno. Kasi nga bibili namin si Alas ng pajamas. And then, papagawa pa pala kami ng sa sasakyan guys, yung alignment niya, pati sa ano ba yon? Sa baba. Sa baba ni Jaggy. Ay, music. Kita mo to si Daddy una. Sangit na sadya dito amigo guys. <laughs> Ayun, yung nakakao. Yan, si Daddy yan. I'm sure kakilala niya yan. Yan na siya. So, dito na lang kami sa staircase. Napako atong ang usa kay buak, tanawa ng usa di ba na buak? Pay tagdanggit diri oy kay mahal kay danggit dito sa kuan. Asa nang danggit diri? So sa tagdanggit. Here. Masarial. Tapos na kami mag-grocery. Ayan.
Naka 4,000 din kami, guys. Konti lang na nabili namin. Pero meron na kaming karne. May bigas pa naman. Medyo taghirap ngayon, guys, kasi wala pang trabaho si Ninya. Tiis-tiis lang muna. Ganun talaga ang buhay. January 25 darating si Papay. Uuwi si Papay. And then parang hindi na siya matutuloy sa DPWH, guys. Kasi ang konti, ang liit lang ng sahod. Tapos hindi pa siya engineer ang post niya. Parang assistant lang. So parang hindi siya matutuloy. Okay na rin lang din. Kung hindi. At least ano lang. Hanap na lang siya. Good luck sa traffic, guys, oh. Papunta pa lang kami Tabunok. Galing kaming Robinsons. Ang traffic na. Dito, dito, dito. Kasi kailangan namin umikot kasi, guys, wala kasing daanan dito. Hindi pwede mag U-turn. So, kailangan namin umikot talaga doon sa pinakadulo. Anong oras na ba? Alas 4? Alas 3 na. Punta muna kami ng FUS.
Tro.
Alas 4. Oh, may titingnan lang kami doon ni Daddy, guys.
4 Gs.
And then uwi na kami. So, we're here at the parking lot sa Pos. Pos, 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 Pose? Pose ba yan? Ah, Fus. Fus pala to, Fus. Bakit kaya Fus ang pangalan nito, no? Kulang sa Fus? Tawa lang tani, guys. So, yan siya, guys. Fus. Kita nyo? Fus. Shopping mall. Ayan. Ito yung bagong, hindi, last year pa to yata na mall.
Dati nung nagpupunta kami ni dito, ni Daddy, wala pa kaming sasakyan. So nagta-tricycle lang kami. Pero ngayon, meron na kaming Jackie.
So, eto na yung mall ng FOS Shopping Mall. Malaki naman siya guys, pero wala siyang department store. Wala siyang department store, wala siyang groceries. Purely department store lang siya. So, umakyat kami ni Daddy sa second floor. Kasi we thought na andun yung mga kids wear. Pero I guess wala. Dito yata yung houseware nila. Diyan. Maraming stock sila guys, in fairness. Pero walang masyadong tao. Kasi nga, kahit nasa middle ng Tabunok to na market, meron din kasing Gaisano Tabunok. Mga ilang lakad lang, which is much mas mura and mas kompleto. So nagtingin-tingin kami ni Daddy dyan ng mga dining table or dining set. So yan, nagustuhan ko sana to kasi shiny. Yan. Pero ang worry ko lang nito kapag nabuhusan ng water or any liquid, baka mag-discolor. Kasi we're thinking of replacing our dining set na guys kasi since 2007 pa yata yung dining set namin. <laughs> Tagal na. Wala na nga yung mga upuan. Monoblock chairs na lang yung pinalit ko. And nagustuhan ko to guys, oh. Unique. Para siyang rainbow. Tapos yung background na pintura ng bahay mo is cream. Lalabas talaga yung kulay. Okay din sana to, oh. Shiny din siya. Para siyang glass. 9,000 lang siya guys. Mura lang, di ba? 6-seaters na. Pero hindi ko nagustuhan yung cover, yung mga seats niya kasi ayoko sa kulay. Masyado siyang dull para sa akin. And baka maano din, mabiyak. So I was thinking na since ganito naman yung stand ng table namin, papalitan na lang namin ng glass. And then I need to buy chairs na lang. Kasi pangit nga naman yung monoblock chairs lang yung pinalit ko. So ayan, nandito na kami sa children's wear. We're looking around for Alas's pajamas. Kasi nga yan yung prinamis ko during the holidays na bibigyan ko siya or bibilhan ko siya ng pajamas niya. Kasi meron siyang pajama ngayon guys, isa lang. Kasi yung mga nabili ko dati is ano na, ano na niya, ang liit-liit na sa kanya ba. So I was thinking of buying two more pajamas for him para maging tatlo na.
Hopefully, we can find pajamas here. Kasi parang kukonti lang yata yung stocks nila dito sa mga kids wear eh. So ayan, hanap kami ng hanap, hanap ng hanap. Sige. O may mga kuna pa dito. Hanggang sa napadpad ako dito sa bandang to, guys. Parang eto yung hinahanap ko. Voila! Ayan, mga pajamas nga. Ayan, may nakita ako dun sa bandang likod. Ayan. Ayan oh. Dalawang piraso na siya. 315. So, naghanap ako ng kapareha niya. Ayan, maganda to oh. Kasi printed. Ayan, yung isa naman is kulay flesh lang siya. So, naghanap kami ng parang size 2 sa kay Alas. Kasi size 2 pa si Alas eh. Hindi pa siya pwedeng size 3. So, ayan. May nakita ako. Thank you. Ayan. Yan yung partner, kapartner nung kanyang pajamas. Ayan. Perfect. So, okay na guys. Off we go.
And off we go, guys. Tapos na kami mamili ng pajamas ni Alas and brief. Kasi wala siyang brief, guys. Gusto namin siyang pagsuotin ng brief para hindi na siya mag-diaper-diaper ba. Although mag-diaper pa rin yan, I'm sure. Kasi alam mo naman yung batang yan. Parang iro. Parang aso, guys. Kung saan makakita ng ano, ayan, iihi. Labi na hubo ang diaper, ay sus. Ang alas boy ko. May alas boy. So, uwi na kami guys ni Daddy. So, pauwi na kami ni Daddy. Kasi magluluto pa siya ng ginamay. Ginamay, ginamay. Maraming tao na sa Tabunok because it's a weekend. Friday na. Pero may pasok ako guys over the weekend, Saturday, Sunday. Because my RD got changed to Manchu because of some training sa ibang wave. So we have to give way. Kaya binago yung ano namin. Pero 2 weeks lang naman. After 2 weeks, balik na kami sa Satsan RD. So yun ang ganap. Okay lang naman guys. Uy, kasi nasa bahay lang naman, di ba? Who am I to complain? Buti sana kung nasa site ako. Kawawa yung mga agents ko kasi alas 5 yung mga shifts nila guys. And yet, alas 3, umaalis na sila sa kanila.
Iba pa rin talaga guys kapag nasa bahay ka lang ba. Although may shift ka, pero nasa bahay ka lang. Because nakakatipid ka ng pamasahe. Ano pa? Pera, pagkain. Kasi bibili ka talaga ng pagkain mo eh. Pag andun ka sa ano, not unless magbabaon ka. Pero anong oras ka magluluto? Gayong alas 5 yung shift mo. Wala, di ba? And most of my agents, they are just boarding houses here. Nagbo-boarding house lang sila guys. So, mahirap ang buhay nila pero wala tayong choice. Kaysa wala silang work, di ba? Anyway, malalaki naman yung mga sahod nila eh. Ano sila guys, every 15/30, kulang-kulang siguro 15 to 16,000 yung natatanggap nila. Malaki na rin yun, oy. And ano lang yung trabaho nila, mag-ano lang, mag-take calls. Basta marunong ka lang mag-English, marunong ka lang sumunod sa patakaran ng ano mo, account mo, you won't get wrong. Ay, na pa, lagi pag-asa diri.
Wala na, mingaw na.
Cut off na siguro. So, we're gonna end our vlog. Ay, hindi. Pakita ko pala sa inyo yung napamili ko kay Alas, guys. Dito ko na lang i-haul. Yung groceries, hindi na ako mag-haul doon o mag-haul pa ako doon. Ay na. So, binilhan ko siya ng brief. Ayan, tatlong brief, 100 plus lang to guys. 109 something. Oh, meron siyang white, may black, and blue. Ay, ito pala, oh, yan. <laughs> Natutuwa naman ako dito sa apo ko, eh. Ayan, para na siya talagang malaking tao, nagbi-brief na. Kasi kalas, may kayo mag-diaper, guys. Magkano bang diapers ngayon? So, mahirap talaga mag-anak ng wala kang budget. Kulang ka sa budget. Hindi mo maibibigay yung dapat mong ibigay sa anak mo. And then, we bought two pairs of pajamas. Isang white or cream ba to? Na may blue na ribete dito. Murag parang ano, design. Tapos, may design siya dyan na parang crab or ano ba yan? Basta. Tapos yung isa ganito. May printed. And then, we paired it with, of course, ayan. Oh, diba?
Pareho ra ba?
Oh, pareho. Match dyan sila. Ang nakabati lang guys kay ano, iba-iba yung ano nila, yung pricing nila. Iba yung price nito, iba din naman tong price nito. Hindi nila panang isang pair sana. Isang pair 150, mas maganda, di ba? Pero sa dalawang pieces, 300 something yung nabayaran ko. 315. Pero okay lang din yun guys. Eh.
At least may magagamit na si Alas. Ito yung late Christmas gift namin ni Daddy kay Alas. Kasi nga, nadebitan nga ako, di ba? I was supposed to buy these items nung araw na yon pero wala. Ang naibili lang namin is yung grocery nga namin. Kasi nga, na-debit yung money ko. Pero ngayon, alam ko hindi pa naman huli kasi nagsa-start pa lang naman, kaka-start pa lang naman ng January. So, ano, parang ano pa rin, ano ba yun? Parang Pasko pa rin sa amin. And then, next next week yata or next week. No, next next week. Birthday na ni Ninya. She will turn 27. No, 26. 26 ba siya nga no? Oh, 27 na siya. Tanda na ako, guys, no? Magfi-53 na rin ako. <laughs> Tanda na. So, I'll end my vlog for today, people. Shout out to Samsam. Samsam Malasarte. To Busha family, Ambre. Hello, Ambre. Cute ng anak mo, Ambre. As in. And then, kasi ano ba? Sinustalk ko yung Facebook mo. <laughs> And then, sino pa? Sina Busha family. Hello to Giselle and Mila and Yoyong. All the way from Ireland. And then, sino pa ba? Sina April, ang sister ni Butchoy, guys, na parati daw nanonood din ng aking vlogs. And, ano pa? Sino pa ba? Ah, ano pala? Mga anak ni Mency ba yun? Or hindi, si Oji. Oji de la Peña. De la Peña na sila?
Fuente.
Ah, De La Fuente. Sina Oji, kasi sinabi niya sa akin, nanonood din daw sila ng aking vlog. So, maraming maraming salamat. Gwendy, maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta po ng aking channel. Sana po this year talaga is madagdagan na yung aking monetary revenue para makapagsweldo na po talaga ako sa YouTube. Although I'm not expecting, but I am hoping. Diba? So, ingat kayo parati, guys. Kasi i-end ko na yung vlog ko dahil ang mga kabit ay nasa tabi lang. Tabi-tabi lang. Ito yung kabit ko, guys. From sun up to sundown. Happy New Year, everyone! Happy, Happy New Year!
Ingat.
And ingat kayo parati, guys. And happy Sinulog.
Sa mga OFW dyan, ingat, ingat kayo dyan.
Ingat sa mga OFWs din natin, guys. And maraming salamat sa lahat ng mga padala ninyo. Kasi kung hindi dahil din sa mga OFWs natin, guys, hindi tayo makakaangat sa ekonomiya natin. Malaking bagay po ang mga pinapadala ng ating mga OFWs.
Mga
Yeah.
Okay? So, I will end na our vlog talaga, guys. Baka bukas magva-vlog ako, but I will not promise. Kasi nasa bahay lang naman din ako, guys. Alright, babush. Bye-bye nila, Daddy.
Bye-bye. Happy Sinulog.
Oh yeah, happy Sinulog. Nag-order pala ako ng t-shirts namin dalawa ni Daddy, guys, sa agent ko. Kasi yung kuya niya is nagde-design ng mga t-shirts. I'll post the picture here of the design. Kasi ang ganda talaga, guys. Kaya kumuha ako. White siya na dry fit. Yung mga ganito bang klase ng tela. Ayaw ko sa cotton, guys, kasi mainit ang cotton. Mas mainam yung ganyan. Dry fit. Alright? Ang dami na akong daldal. Bye-bye, everyone! Mwah!